Daily limit ng kape na pwede mong inumin sa bawat araw. Ito na lang po yung tatandaan nyo. Generally, ang safe na limit po ng kape kada araw ay four cups. So, dapat po apat na tasang kape lang yung iniinom natin araw-araw. O baka may bumanat sa akin dyan ha. Dok, four cups a day lang ako. Pero ganito pala kalaki yung tasa niya. Yung four cups po, sabihin natin, ito, pwede na siguro to. Yung normal naman na tasa. Dapat po kung masusukat natin yung caffeine ng mga drinks natin, up to four hundred milligrams lamang kada araw. So parang each cup, one hundred milligram. So kung four hundred milligram kada araw, four cups ka lang. Ang general guide po sa Starbucks is kapag one espresso shot, eighty milligrams na po agad yan ng caffeine. So depende po kung kayo ay mag-order ng latte. Tas yung latte na yon ay one espresso shot lang yung pinagawa nyo. So meron kang eighty milligrams of caffeine na nun. Pero usually sa mga frap, I think umaabot po yan ng mga two to three na shots. Hindi ko lang po sure, comment down below. So kung two hundred forty, up to two frap ka lang per day dapat. Pwede po kayo magtanong sa mga barista natin dyan. Pwede nyo po sabihin, ma'am or sir, ano po ba yung caffeine content niyan per milligram? Gusto ko po kasi malaman. Pero po, sa mga buntis, sa mga nagpapa-breastfeed, paalala lang po, yung four hundred milligrams hindi po yan mag-a-apply sa inyo. Up to two hundred milligrams lang po kayo.